Good morning, Joel!
Good morning, Susan.
Ayan, <laughs> mainit pa rin ang diskusyon tungkol dito sa Sin Tax Reform Bill, ha? Dati nga itong hawak ni Senador Ralph Recto, pero binawi niya ang kanyang bersyon. Kaya bersyon na ni Senador Franklin Drilon ang tinatalakay ngayon sa Senado.
Kino-question ng ilang senador ang bersyon ng Sin Tax Reform Bill ni Senator Drilon. Ititaas niya kasi ang target na tax collection po nito. Eh bukod po dyan, linawin din natin ano ba talaga ang nilalaman nitong panukalang ito.
Ayan po siya. Hihimayin po natin itong Sin Tax Reform Bill na ito, ha? Dito po sa panukala, itataasan yung tax sa mga tinatawag na sin product gaya ng sigarilyo at alak. Ayan.
Pero kung tataasan daw ang tax na yan, mababawasan naman yung gumagamit ng sin products. Pero ano nga ba kasi talaga ang laman ng panukalang ito at ano epekto nito?
At para makipagkape sa atin, hindi naman mapait tungkol dito, <laughs> kasama natin ngayon si Senator Franklin Drilon, ang chairman ng Senate Ways and Means Committee. Good morning po, Senator.
Good morning, Susan.
Morning, Sen.
Good morning, Joel.
Alright, narito rin si Department of Health Secretary Ike Ona. Good morning, Secretary.
Good morning, Joel. Susan, good morning din.
Good morning po, Secretary.
Ayan, ha.
Ayan, opo.
Siguro, batuhan natin ang unang tanong, eh.
Eh, hindi naman sin tax yung sin tax product yung nasa harap natin dahil kape ito.
Kape ito.
Kape pandesal.
Kape at pandesal.
<laughs> Kape pandesal tayo.
Oh.
<laughs> Pero magkano ba talaga dapat na ipataw na buwis sa bawat pakete ng sigarilyo at alak siguro?
Okay.
Sa aking bersyon, yung mababa na presyo ng sigarilyo, 14 na piso, at doon sa mas pataas na presyo na mas mahal na sigarilyo ay 28 piso, 28.50.
Alright.
Pagdating ng 2016, ito po'y maging iisa na lang, 30 pesos.
Regardless kung
Regardless of kung mababang
Wow, mababang.
mababa yung klase o high grade,
opo,
Oo.
alright.
Dahil mababa man o mataas ang presyo ng sigarilyo, anumang klase, eh ganun pa rin ang kahirapan na maidudulot ito sa ating kalusugan.
Sigarilyo.
Pero kumpara dun sa
Epekto, epekto.
Recto version, anong pagkakaiba nito?
Kasi maraming tier o antas yung kanyang schedule. Ngunit sa kabuuan, ang bill ni Senator Ralph ay ang total collection ay aabot ng mga 15 billion, sabi niya. Doon sa ating version, aabot ng 40 billion itong sin tax.
Oo. Eh, si Secretary Ona, kayo po ba eh, masaya na dito? Satisfied na ho ba kayo yung version ni <laughs> Senator?
Okay na ba sa inyo yun, yung 40 billion target ni Senator Drilon?
Yes, amin hong sinusuportahan yon. Dahil tinitingnan ho kasi natin ang epekto nito sa gaano kadami ang mga bata na at saka yung mga nagsisigarilyo ng may edad na rin na hopefully eh either bababaan nila ang kanilang pagsisigarilyo o kung mas mabuti pa nga, eh talagang huminto na.
Konsumo.
Kaya kasi ang medical effect natin na, Susan, ganito. As of today, Around 10 Filipinos, 10 ang namamatay oras-oras.
Every day. Araw-araw.
Oras,
Oy,
Oras-oras.
oras, oras,
oras-oras.
Oras-oras.
Aba.
oras, ha?
Oo.
Oras-oras every day.
Oras, oras.
Dahil sa tinatawag nating smoke or cigarette-related deaths.
So mga 240 a day yan.
Aha.
Yes.
Nako.
Kaya sabi ko nga sa ating Department of Health, sabi ko, eh, gagawa tayo ng data collection na ipapaalam natin. Hindi katulad ng dengue, hindi ba? Meron tayong nilalabas natin ilan ang nagkakasakit at namamatay. Siguro gagawin natin yon para maintindihan ho ng ating kababayan ang laki ng problemang ito. Sa amin ho kasing mga manggagamot, matagal na ho naming alam ito. Ngayon lamang namin talagang parang inilalaban ng husto kasi ho, noong mga nakaraang taon, hindi na ilusot itong batas na ito. Eh, mabuti ho ngayon at meron tayong champion.
Malaki ba? Malaki yung pag-asa na maipasa.
Pag-asa po.
Nako, Joel, ano? Meron, siyempre, nandito si Senador Drilon, si Secretary Ona.
Nandito si Secretary Ike, oh.
Hihingin natin yung pananaw ng mga masasagasaan, ano? Nitong bill na ito, sa Sin Tax Reform Bill. At siyempre, meron tayong makakausap, nasa linya ng telepono.
Makakausap natin sa telepono ang Pangulo po ng Labor Union ng isang tobacco company na si Rodelito Atienza.
Oh.
Good morning, Ginoong Atienza.
Good morning po.
Magandang umaga po sa inyo. Ano ba concern niyo rito? Sinasabi nila na yung binebenta niyo yung produkto eh lason at unti-unting pumapatay po sa kumukonsumo po nito. Ano ang posisyon ng inyong grupo?
Sa amin po, since po na natapos na rin po yung hearing sa Senado at na nagkaroon nga rin po ng problema kay Senator Recto, at si Senator Franklin Drilon po ang umuupong chairman ng Committee on Ways and Means.
Ano Rodeli.
Based po dun sa aming pinaglalaban, hindi naman po kami talaga tumututol kung ang issue ay kalusugan. Ang punto lang po dito, eh wala po talagang nakasaad dun sa bill na nagpoproteksyon sa aming mga manggagawa. At ang tangi po nilang sinasabi ay tanging sa kalusugan, yung maraming namamatay sa sigarilyo. Pero ang amin lang pong punto, gaano po karami ang mamamatay sa sigarilyo at gaano rin po karami ang mamamatay kung ang isang padre di pamilya sa industriyang ito ay mawawala ng hanap buhay.
Tinatanong mo sa ano company ba?
Wala po talaga kami nakikitang provision sa batas na poproteksyonan ang mga manggagawa.
So ano yung katanggap-tanggap sa inyo, Rodelito? Kung hindi sa inyo katanggap-tanggap itong panukala ni Senador Drilon, ano yung katanggap-tanggap sa hanay ng nasa tobacco industry?
Sa amin lang po, bilang mga manggagawa, hindi po kami tumututol sa pagtaas ng buwis kung talagang ito ay pupunta sa programang pangkalusugan ng gobyerno at sa iba pa o sa pagdagdag ng pondo ng gobyerno para makatulong sa ibang programa. Ang sa amin lang po, bilang mga manggagawa na gumagawa ng mababang Halaga o yung low-end na produkto, ang aming pong talagang tindig dyan ay panatilihin ang dating sistema. Kasi pag nagparehas na po ang lahat ng klase ng sigarilyo, naging single tier pagdating ng araw, ang direkta pong tatamaan ito ay ang mga manggagawa sa low-end, sa mga manggagawang gumagawa ng low-end na produkto sa ating bansa.
Ayaw ng single tier. Ayaw ng
Alright, siguro, sige, Rodelito, siguro tanungin natin kay Senator Drilon yan.
Yun po ang aming tindig.
That's a legitimate concern, Senator, no?
Yung single tier na sinasabi niya.
Yeah.
Oo.
Alam mo, Joel, Susan, mababang klase man o mataas na klase ng sigarilyo, pareho po ang epekto sa atin.
Epekto.
Kaya ang sinasabi natin, dapat iisang buwis, iisang rate lamang. Kasi pareho lang ang epekto eh. At pangalawa, alam niyo po, ang sinasabi nga ni Secretary Ona, eh, ito po'y dapat bawasan talaga natin ang naninigarilyo. Dahil pagkatapos ng pag-usap nito, in 30 minutes, lima na namang mamamatay ng Pilipino eh, sa sigarilyo. Dapat talaga bigyan natin ng pansin yan. Kaya ito po'y ating ginagawa. Ngayon, kung ang buwis sa mababang sigarilyo ay mababa at hindi pareho doon sa mataas, eh ang gagawin po ng mga kababayan natin, pag medyo namahala na doon sa mataas, doon na sa baba.
Sa mataas na klase.
Sa baba, bibili.
Ah, oo.
Kaya iyon po ang ating layunin. Ngayon, hindi naman po totoo na mamawalan ng
Ng kabuhayan.
Hanap buhay.
hanap buhay, ng kabuhayan.
Oo.
Dahilan sa experience ng ibang bansa, eh, pagdating ng panahon, dahil po dumadami ang ating mga Pilipino, siyempre, population increase, eh, bumabalik din po doon sa antas, sa bilang, dahilan sa increase, sa pagdami ng populasyon.
Dami ng populasyon.
Kaya, kapatid, hindi po mapiperwisyo ang ating mga kababayan dito na nagtatrabaho sa industriya. At asahan niyo po na ang porsyon nitong sin tax bill ay ating ilalaan para doon sa kapakanan ng mga ating mga magsasaka na
Na masasagasaan. Oo.
Masasagasaan.
masasagasaan po nito.
Alright.
Ngayon po, eh, Joel, sa linya din natin si BIR Commissioner Kim Henares. Good morning po, Commissioner.
Hi, ma'am. Good morning.
Good morning rin ho sa inyo at kay Senator Drilon at Secretary Ona at kay Mr. Atienza.
Opo.
Commissioner, from 60 billion, well, this is way better than the Recto version na makakakolekta ng 15 to 20 billion. Pero kay Senator Drilon is about 40 to 45 billion pesos. Pero ang original na gusto ninyong mangyari, eh makakolekta po ng 60 billion. Is that good enough yung kay Senator Drilon?
Yeah, when we, usually naman ho, when we propose, we start with what we think is the ideal. No? But we understand the legislative process, so we can seldom na makukuha namin yung lahat ng gusto namin. No? So, ang tinanong ho kami kung hindi pwedeng 60, ano ho yung pwedeng tanggapin namin. No? Sabi namin, siguro dapat hindi ho bababa sa 40 billion.
So, kumbaga mas realistic po ito, Senate Commissioner.
Ano, yung 60 ho, realistic naman ho yun. No? Yung 40, ang sinasabi lang namin kasi syempre ho, may kanya-kanya hong pananaw, no? At naa-adjust ho yan. Ang sabi lang namin na dapat ho, hindi pwede huwag bumaba ng 40 para may, kasi yung hinahabol namin yung health effect. No? Para yung presyo is high enough na ma-achieve natin yung purpose na mabawasan yung mga taong hindi nag-uumpisa, lalo na mahirap sa mga bata, hindi na ho sila mag-uumpisa.
Bakit daw mataas yung ano, yung pinapataw na buwis sa sigarilyo kaysa sa alak?
Sa sigarilyo kaysa sa alak. O, siguro si Secretary Ona.
Health concern siguro sa panig ng health.
Mas marami ho bang namamatay sa paninigarilyo kaysa sa pag-inom ng alak?
Ganito ano, sa sigarilyo kasi, talagang it's an addiction. Of course, drinking also, para din yung addiction.
Opo.
Subalit, wala tayong makukuhang kabutihan sa pagsisigarilyo, except of course yung feeling ng mga nagsisigarilyo
Sa katawan. <laughs> Oo.
Yung satisfaction.
na satisfaction that gives them parang they become more relaxed, nakakapag-isip ng gusto, hindi ho ba?
Oo. Mm. Yes, oo. Mhm.
Subalit, it is really an addiction.
Mhm.
Unfortunately, in terms sa ating talagang physical nating katawan, wala tayong nakukuhang kabutihan.
Walang kahit ni katiting na ano na benepisyo.
Sa bawat stick daw, eh talagang masama, no?
Oo. Mm.
Ang sinasabi nila, may certain volume ng alcohol intake na mabuti sa katawan, tama ho ba yun?
Na merong what we call, yes,
Oo.
Yun.
Mm.
oo. Kaya parang binibigyan natin ng konsiderasyon yon.
Mhm, mm.
Alright.
Now, with regards nga doon din sa sinasabi natin, alam ho ninyo sa science ng medicine ngayon, pwede na ho nating malaman, we can predict with yung mga studies, kung ilang buhay or ilang porsyento ang maibababa depending sa presyo na itataas.
Mhm. Aha, ah, okey, mhm.
Kaya ho, part yan sa computation kung bakit mas gusto ho natin kung 60 billion or even higher.
Mm.
Kung ako nga hong tatanungin, more pa nga ang gusto ho namin.
Mm. 60 nga gusto ni Secretary, di ba? More pa nga eh. Kakayanin ba yun?
Subalit nga,
Napapangiti na lang si Senator, kakayanin ba yun kung 60? Pag 60 pa ba ginawa natin?
Senator Franco?
Maganda po sa ating health sector yan. Ngunit sa palagay ko, mahihirapan ako sa Senado. Baka ako ang mamamatay, Susan.
yun na nga.
Pagka ipinush niyo pa yung 60.
Apa.
Eto nga po, na malayo na po yung narating na usapin tungkol dito sa Sin Tax Reform Bill. Tumaas na nga kasi yung target na tax na malilikom sakaling ipatupad na yung panukalang batas na ito.
Pero sabi ng ilan, ano man, eh, maliliit na tao pa rin po ang bagsak ng epekto ng tax nito, no?